Sir, paano ba?
Wow.
Ah, bubunot. Ang dami pa kulunis.
Kaya pala nagugupit ka, sir, ah.
Sir, thank you po.
Thank you po.
Thank you.
Use one, tapos bago tayo doon kayo.
Kaya pala nagugupit ka, sir.
Wow.
Yellow.
Ah?
Ay, bibidyoan ko kayo, B.
Ay!
Oh my God!
Ano, ano yan?
Ay, paano mo nalaman?
Ah, ibabalik niya ha, pagkatapos.
Ah, okay.
Paano mo nalaman?
Christmas.
Saan yung yellow?
Wow, thank you, sir.
Bunot kayo.
Saan yung yellow?
Ayan. Ayan, pag-gift ni sir.
Yellow! Yellow!
Oh, ayan ako, ako, ma'am, sir.
O, tapos, picture tayo doon ha, sa may, sa may kabilang side ng
Ano yan, Ma'am Belle?
Hindi tayo nakapag-ready, di ba lang tayo nag-lipstick?
table.
Oo, ako nag-lipstick. Oh. <laughs> Sir, thank you po.
Okay.
Thank you po.
Merry Christmas.
<laughs>
Thank you so much. Sa loob! Pipili dito?
Oh, favorite color daw, ma'am.
Tapos,
Ay, bubunot muna tayo.
Tapos diyan ka mamimili sa red. Ang ingay natin.
bunot daw po muna. Kung anong color daw po.
Ang ingay natin! Blue! Kita ka sa blue.
Ay, bunot muna kayo. Tapos picture po.
Bunot daw.
Ano yon? Ano yan? Ano yung process?
Balik niyo. Tapos pakibalik yung binunot.
At dito po yung
Ano yung process? Charot. Ano yan?
aking teachers, ito po yung process.
Oo, kukunin. Tapos picture tayo doon. Opo, ayan.
Bubunot po kayo ng color.
Ah, okay.
Tapos may nakalagay po dyan na kulay. Doon po kayo kukuha ng bawat kulay.
Ah, okay.
Pakibalik na lang po yung mga nabunot na color po. Andito po yung mga colors po.
Limang pieces ang mapoproton.
Ayan.
Oo.
Okay guys, ito guys. May, may cash po sa loob.
<laughs> Sir, dagdag gift daw.
Ang yellow ako eh.
Ayan.
Tapos pabalik na lang po doon yung
Dito lang.
O, pili muna kayo ng kulay.
Sa green, pili ka sa green, sir.
Tapos ano, choose yung color. Picturean nyo na kami.
Green. Ayan, green.
Picturean nyo na kami.
Oo, para mapakita.
Ayan.
Ayan. Bunot daw muna.
Balik na. Nice, sir, balik na lang po yung color doon. Bubunot po kayo ng color, tapos kulay.
Ayan, blue akin. Blue.
May mga kulay po dyan sa labas.
Saan yung blue?
Tapos kung ano po nabunot.
Ah, blue.
Uy, aalis na ba kami, Ma'am Sile?
Tapos pag blue,
Bunot muna kayo. Bunot.
pi- pi- pipili.
Pakibalik yung ano, yung kulay.
Ay, pabunutin niyo muna kami.
Pakibalik sa box.
Gulo niyo.
Blue.
Saan bubunot? Oh, yellow.
Ano yan, sir?
Hindi, dito pa rin tayo.
Ah, ito ba?
Yellow. Saan kukuha? Kasali lang to? Ano yan? Kasali yan?
Sir, paabot nga niyan. Eto, may color yan. Eto, ito mo.
Teka lang, baka naman.
Ah, okay.
Sir? Wait lang. Eh, magulo. Okay na ka na? Ay, akala ko wala.
Eto ah.
Ay, ibabalik ko pala. Green ako, green.
Yes!
Ay!
Kasama!
One, two, three.
Thank you po.
One, two, three. Thank
Video, ma'am.
One, two, three. Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you.
Yay! Thank you.